Narito na po yung gamit ni Tiyo. Napakaganda rin naman.
Narito na po yung kay Tiyo na gamit. So sinasabi niyang ito ay dignom, ano? Dignom dugo. Yun ang sabi niya dyan sa gamit na yan. <clears throat> Iba kasi ang pagkaano niya sa pagiging kahoy, ano? <clears throat> Dahil ang kahoy talaga ay hindi katulad po nito. Pero mainam naman po ito. Pero yung sa dignom dugo, para masasabi ko na hindi ito ang dignom dugo na tinatawag. <clears throat> Kasi ang dignom dugo, kapag yan ibinabad mo sa tubig, talagang may mga katas siya na parang pula. Ayan. Pero maganda po ito. Magandang uri ito na medalya. Dahil siya ay magkabila. Tapos nakatungtong po siya sa mundo. Ayan. <clears throat> Mainam ito sa lagpasan, pangkaligtasan sa lahat. Sa mga biyahe, pero ika nga hindi yan din. Nagkakaroon din siya ng malakas na depensa. At yun nga po, mapang-akit itong gamit na ito. Palubag loob sa mga tao. Ayan. Kakaiba po yung Santo Niño yan. Kakaiba. Tsaka talaga matagal na. Luma na itong gamit na ito. Una ko palang kita rin dito po, talaga may buhay. May buhay naman. Tsaka ito, sadyang luma na itong gamit na ito. Itong San Benito niya. Masasabi ko talaga napakaluma. Pero kung makikita nyo yung ano niya, yung pangalan niya, napakatutuwid ng letra. Kaya ito'y talagang matagal na na hinahawakan niya. O nanggaling pa ito sa kaniyang mga ninuno. Kahit sa mga letra, kung makikita nyo, pantay. Di katulad ng iba na medalya na iba yung letra niya. Kumbaga, hindi katulad nitong sigo. Yan o, solid yung pagkakagawa ng letra. Talaga napakaluma na. Lumang hinahawakan na ito. Dito naman sa tangkay eh.
Tagal ng gamit ito, San Benito. Itong San Benitong ito, nagagamit din po yung panggamutan eh. Kasi yan yung mga dumidikit sa kwan kapag meron kang pinsala. Halimbawa, kayo ay may pilay sa likod. Alam ng gamit na yan. Titigil yan kapag kinuskos mo. Titigil yan. Ito, bato umang bulik. Rin may isa sa pinapakawala ng kapatid ko. Pero yan nga, magaling naman siya magkuan. Maglambat. Ayos po ito. Pwede niyong kwentasin. Ito naman yung kay Chong, kay Tiyo. Iniwan niya ito. Itong cross na magbaliktaran. Silver daw yan, silver. Tapos ito. Ito yung stainless. Ayan. Ito may mga laman pa rin po itong gamit. Pero ito, ano ba itong isang ito? Maaaring ito ay pwede nyong lagyan ng mga karga na orasyon. Yun nga lang, anong meron dito? Ba't ito napasama? Tsaka, di naman siya tanso, no? Bakit nandyan yan? Okay, skip natin to. So yan, <clears throat> narito rin po yung sa kwan, napakagaling na alimango. Ganda ng dibdib niya. Back to back. Yan. Ang alimango, mahusay po yan pagdating sa hanap buhay. Kasi yan, maamo din niya sa mga tao, kahit sa pakikisama, pagkakaibigan, kahit sa mga relasyon, mahusay din pong makitungo. Pag meron kayong alimango, lalo't back to back. Kasi nadidepensahan nyo yung harap at likod ninyo. Pag meron kayong back to back na gamit. Ayan. <clears throat> Ito, may nagdala lang po nito dito. Ito'y luno. Yan, luno po yan. Pero sabi niya, ang kwan dito ay dignum sinukuan. Sabi niya, ang nagdala po nito, dignum sinukuan daw ito. Yan. Luno. Oh. Luno. Grabing luno ito. Oh. Dignum daw po, sinukuan. Mahusay din. Berhen daw po yan na may hawak na supot. Yan. Malulupit pala yung mga gamit ng mga luno, ano?
Si San Miguel Arcangel. Ayan. Meron naman tayo nitong salita, no? Pakita ko lang sa inyo. Hindi kayo maligaw. Meron ditong San Miguel Arcangel. Makikita natin yan dyan. Parang wala dito. Dito yun. Ayun. San Miguel Arcangel. Ayan. Aba. Ama Abal, Ama Lugaste, Ama Lumayos. Rex Coit Sicut Deus. Ayan. Isto mihi Baltius da mihi pro Deo et in Deo mori. At suspendam manum Dei et hum in bahinam. Napakaganda at meron pa kayong mababasa dito. Meron pa yan sa likod. Pinakang testamento pa rin yan. Panalangin ni San Miguel Arcangel. Narito rin. Kaya sabi ko, yan ay ibibigay lahat. Ayan. San Miguel Arcangel. Ganda. Sa singsing naman, teka lang. Masyadong malabo yata itong ating. Ayan, ang singsing. Buhay na buhay yung nasa loob. Oh. May Santo Cristo rin, salita. Sinauna pa pag gusto. Ito naman yung singsing na may karga na banaog. Tatlong uri ng banaog. So yun lang. Hindi na po natin itong bubuklatin. God bless. Maraming salamat.